Kahit matanda, kahit bata, mahilig sa pornografiya. Pagkat nakakapagbigay kaaliwan sa katawan. Ito ang dapat mawala. Ito ang dapat magkaroon ng bill na iba ng lahat ng pornography kung maaari. Magandang umaga po ulit. At magandang buhay dahil ang pinag-uusapan po natin ay buhay. Sapagkat sa pamamagitan ng sex at ng kasarian, pinagkakaloob sa atin ang buhay. Ngayon, sino ang nagkakaloob ng buhay na ito? Ay sino pa? Hindi ang Diyos, mga kapatid, hindi tayo. Kaya meron po diyang mag-asawa na matagal na nagsasama, walang anak. Meron naman, kung hindi pa nga nagsasama, <laughs> may anak. Ano? Ngayon, tunghayan po natin itong tanong na ito na, Monsi, nagtatanong lang po, bakit kinokontra ng mga Katoliko ang AntiTeenPregnancyBill? Yung mga teenagers na mabubuntis, meron hong bill na ipinapasok, pero kinokontra ng mga Katoliko. Bakit? Ganito, talagang problema kung magbuntis ang mga teenager at kailangang umaksyon ang government, lalo na ang mga eskwelahan. Pero ang sabi, may mga panukalang kontra sa pangaral ng simbahan. Of course, ang pagbubuntis ho ay nasa kapasyahan ng isang tao. Mga kapatid, tayo ho ay malaya. At tayo binigyan ng Diyos ng kalayaan, mabata ka man, mamatanda ka man. Ang mahirap ay kung papaano matutulungan ang mga kabataan upang maunawaan ito. At ang sabi ko kanina, at sa isa kong panayam, na ang mga magulang sana ang mangalaga sa kanilang mga anak. Ay bakit hindi mangyayari ang mga teenagers na maging close at maging open sa sex? Ay sa dami ng mga napapanood na malalaswa. Ito ang problema.
At sinong hindi maaakit sa isang makamundo at kasiyahang idinudulot ng sex? Sinong hindi? Kahit matanda, kahit bata, mahilig sa pornografiya. Pagkat nakakapagbigay kaaliwan sa katawan. Ito ang dapat mawala. Ito ang dapat magkaroon ng bill na iba ng lahat ng pornography kung maaari. <laughs> Yan. Hindi yan kung ano-anong mga bill. Ang atin ay patsa-patsa laang. Patsa-patsa. Hindi maaari. Ang alisin natin yung ugat, saan ba nanggagaling itong pagnanasang ito ng mga bata? Eh kaliliit pa ay exposed na sa ganitong gawain. Eh natural, huwag na tayong magtaka. Kaya ang simbahan ay hindi umaayon sa mga ganitong bill na walang ginagawa, kundi pantapal. Pantapal. Panalangin ho natin ang ating mga mambabatas na huwag naman yung basta pantapal na lang. Alamin nila ang kabuuan ng lahat ng ito. Kawawa ang mga kabataan. At magiging kawaawa pa kung walang magagawa tungkol sa mga nangyayaring kakaiba na nakikita sa social media. Amen? <laughs> Nakukuha ako eh. <laughs> Napapasilakbo ako. <laughs> Okay.